Ah, good morning mga ka-idol. Eto, magkakain na naman tayo. Luto na yung niluto natin. Ito mga ka-idol, laman loob ng baboy. Sarap. Mm. Okay. Mm. Ano yung anak ko? Bebe? Ayan na. Andito mga ka-idol yung anak ko. Kain tayo mga ka-idol. Ah, pray muna tayo. Mm. Lord, sana palagi mo kaming bigyan ng pagkain sa araw-araw at ang blessing sa araw-araw. Amen. Ah, mga ka-idol, kain po. Ito na po mga ka-idol. Try natin. Ito mga ka-idol na ampalaya. Try natin. Kinilaw mga ka-idol. Ito mga ka-idol yung ano natin, toyo para mas malasa mga ka-idol. Mm. Masarap mga ka-idol. Wala siyang pait.
Matabang.
Mm. Ito mga ka-idol yung gulay na lubi-lubi kung tawagan dito sa amin. At hindi mapauli mga ka-idol yung, yung native na pipino dito sa bundok mga ka-idol. Ito mga ka-idol sa maliliit. Native na pipino. Sarap siya mga ka-idol. Tayo na.
Ka Nagkakain ako.
Sarap mga ka-idol. Ah, almusal tayo mga ka-idol. Samahan nyo kami. Thank you Lord, nakapagluto din ako. Ang kaso mga ka-idol, medyo tanghali na ako nakapagluto. Natapos. Kasi, ito, niluto ko pa ito mga ka-idol.
Mama.
Gulay ng, naghanap pa akong gulay sa bundok. Kami ng madaling araw, gabi pa, pumunta na ako ng bundok mga ka-idol. Para maghanap nito mga ka-idol na lubi-lubi mga ka-idol, tawagin dito sa amin. So sabi sa alam ko, dito ginugulay. Hmm, ano lang to? Hmm. Sa tinatanim lang sa bakod. Pero dito ginugulay to. Lubi-lubi tawagin dito sa amin mga ka-idol.
Nakabalik ako mga ka-idol, medyo tanghali na. Paghanap ko ng lubi-lubi. At ito mga ka-idol, yung dala ko kagabi, niluto ko ngayon. Nakaluto ko ng gulay mga ka-idol, yung laman loob ng baboy.
Matigas.
At dumaan pala ako mga ka-idol doon sa taniman ng papa ko, doon sa bundok. Uh, may nakuha akong, ito mga ka-idol, tatlong pirasong uh, ampalaya.
Lupa.
Dinala ko na mga ka-idol. Kikilawin ko sana to, eh ito na, ginawa ko na lang kasi wala na, wala na tayong oras. Sausaw na lang ng toyo. Masarap na mga ka-idol. Hindi siya mapait. Habang pauwi ako mga ka-idol, ito mga ka-idol, daanan ko dun sa gubat, dun sa bundok. Yung native na pipino mga ka-idol, sinama ko na kinuha para sayang naman. Masarap naman to. Ang lasa nito mga ka-idol, parang pipino. Yung pipino talagang binibili. Yung malalaki, mag parehas yung lasa niya. Yung pagkaiba ng maliit na mas native na pipino dito sa bundok. Kabibi, kain na. Hmm, kain gulay.
Ang paborito kong gulay.
Idol. Paborito daw niya mga ka-idol. Okay mga ka-idol, mukhang napapahaba na yung video ko na naman ngayon mga ka-idol. Mukhang tanghali na. Hanggang dito na muna ang video ko mga ka-idol. Uh, almusal naman kayo, kayo mga ka-idol dyan. Okay, hanggang dito na ang video namin mga ka-idol. Bye-bye. Salamat sa panonood.
Bye-bye. Bye!
Sana suportahan niyo ako. Uh, palike and share na lang mga ka-idol. Bye-bye.
Bye!